Trending ngayon ang eksena ni Ling at Bing, relate na relate ang netizen. Ito ang mga ilang komento nila. Ayon kay Rachel Gadja, ako kay Leng. Daming natamaan, especially sa mga basher niya. Doon ako sa I don't care how others people to see me. Caroline is the best. Komento rin ni Dorina Bumantay Cabonce, Bing and Ling, pero mas relate ako kay Ling. Ang galing niya tapos ramdam yung sakit. Donbelle, the best talaga kayo. Marinaida de la Serna, mas may sense ang mga eksena ng Donbelle. Iba't ibang emosyon, iba't iba ang pinagdadaanan pero binigyan din ng ibang anggulo. There is also comedy. Saludo sa direktor. Thanks!